Tips para makatipid sa hospital. Wait, tinawag ako. Okay, Gora. Instead na private room ang kuhanin, yung 6 bedroom na lang kuhanin nyo kasi wala naman kayong kasama doon. Di naman kasi araw-araw may nanganganak at parehas kayo ng oras ng kapanakan. Sinabi sa akin nga pala na dalhin ko muna yung gamit ng baby.
Thank you po.
Antay muna ako dito, bawal kasi pumasok doon sa labor room. Sabi kasi sa akin, antayin ko lang muna si Doc para malaman kung ano yung nangyayari sa mag-ina ko.
Ang laki. <laughs> Panay kain po kasi. Tapos tumatahimik na yung baby.
After ilang minutes lang, ayun na si baby. Ang cute-cute.
Tulog, pikit na pikit.
Kinakapa-kapa ko pa siya dyan kasi di pa rin ako makapaniwala. Cute talaga ng kamay ng baby.
Nilalamig yan.
Himas-himas ulit. Tuwang-tuwa si Kay. Ang cute-cute daw ng baby namin. <laughs> Welcome to the world, baby Kali. May pimples agad, kakakiss. Oh my, may nagkakalat ng popo dito. Bilis ng panahon, paiba-iba ng itsura ang baby.
Ngiti ka na naman.
Yay, may kalaro na si ate.
Malabas na yung mukha niya.
Gigil na gigil si ate sa mukha ni Kali. Top view naman daw, nagbubula-bula ang baby.
Sarap ng tulog. Iiyak na lang para kumain.
Akala mo lagi may nginunguya eh. Bilis ng panahon, dumadapa agad. Yan, natututo ng makiliti si Kali. Happy 4 months, baby. Follow, like, share, and comment. Bye-bye.